Paano maglagay ng phone frame dito sa ating mga content? Kaming mga content creator, may mga respective style or kanya-kanyang style kami sa paglagay ng phone frame dito sa aming mga content. Sa videong ito, ituturo ko sa inyo yung style ko sa paglagay ng phone frame dito mismo sa aking mga content. Kung interesado kang malaman, make sure na tapusin nyo lang ang videong ito, at kung ready na po kayo, so tara, let's go! Unang-una mga kabox, buksan lang natin ang ating CapCut. Pag nasa CapCut na po tayo, create new project. Syempre yung una nating gagawin ay mag-add ng video, right? Pag nakapag-add na tayo ng video ay kailangan muna natin i-organize. So dapat naka 9:16 po siya. Hanapin lang natin ang aspect ratio. Then pindutin ang 9:16 and pindutin ang check. Tapos lagyan natin ng background. So slide lang natin pa left side, then makikita natin ang background sa pinakadulo. Tap lang natin. Pindutin ang image, then maghanap kayo dito ng background yun talagang nagustuhan nyo, wag nyo lang piliin yung pro kasi may bayad yon. Meron din ditong mga color kung gusto nyo. Pindutin ang check pag nakapili na ng background. Susunod, adjust lang natin ang video. Tapos hanapin natin sa ibaba ang overlay kasi maglalagay na tayo ng phone frame. Actually may na-save na po akong phone frame sa gallery ko, ilalagay ko na lang sa comment section ang phone frame din, i-download nyo na lang kung gusto nyo. Din dito mga ka-box, kung nakikita nyo na hindi pa siya swak, pindutin lang natin ta, then iswak natin. Kung nahihirapan kayong iswak dito sa phone frame, pwede rin dito sa video. So click nyo lang ta, then iswak nyo sa phone frame. Pag okay na, i-drag nyo ta hanggang sa pinakadulo ng video. So yun, may phone frame ka na. Simple lang, diba? So sana nakatulong sa inyo ang video. Don't forget to like, comment and share. Kung gusto nyo ang ganitong content, follow me for more.